First time kong nakita o na-experience ang LTO or ang pulis na gumawa ng checkpoint para mag-check ng driver's license dito sa amin. Ganito pala ang pamaraan sa checkpoint dito. Yung tumawid lang ang hanapan ng lisensya at pwede lang pala din na huminto at maghintay sa tabi ng daan kung wala kang lisensya hanggang kailan matapos ang mga pulis. Kahit ilang hakbang lang sa checkpoint. Hindi ko rin nakita o napansin na nilapitan sa mga pulis ang nakaparada sa tabi ng daan. Paano kung intentionally lapitan sila? Well, I will ask you guys. Ganito pala ang inspection nila dito. Magpaabot lang sa, naghihintay lang sa tabi-tabi hanggang matapos yung inspection. Hintayin, nakaparada lahat yung mga sasakyan sa 20 meters away sa inspection area. So lahat nakaparada, lahat nakahilera yung mga sasakyan, naghintay kung kailan matapos yung inspection, license inspection sa mga pulis ba, LTO or ano bang government, mga pulis ang tawag diyan. Basta ang haba-haba sa pila rito, parang almost 2 kilometers away. Naghintay sila matapos para makalabas. At ito na, naghintay kami ng almost 1 hour at natapos na rin ang checkpoint ng mga LTO. At ganito ang kaganapan after sa inspection. Biglang nabisi ang traffic. Ang nakakatawa o ano bang term gamitin natin, yung sasakyan ng mga LTO o yung mga police LTO mismo ay kasama din sa traffic. And that's I love my home.